Itong lupa nito is galing sa dumi ng inahing baboy. Ayan. Ito nyo, ito yung mga ano, ito yung ipot ng bulate. Ito yung aking pagtatanim. Ilalahok ko doon sa ano, ang dami, ang daming bulate. Ayan. Daming bulate. Lalahukan ko ito nung kinuha kong lupa. Tapos, ito yung aking ipupunla. Ayan. Ayan, dito ko naman ipupunla. Kasi hindi kasya doon sa batya. Baka mamaya magdikit-dikit lang. So, dito, medyo malawak. Tapos, tatakloban ko na lang para hindi kaykayin ng manok. Tsaka mataas itong lugar na to. Kahit umulan, hindi aabutin ng tubig. Ibig sabihin, eh, hindi babahain. Yung mga bato-bato. Yung lalaki na uod.